Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 826 hanggang 830. Kabanata 826. Napaatras ng isang hakbang ang bantay ng bilangguan, hinila ang kanyang paa palabas, at sinabi sa dalawang tao na kukuha ng pagkain, "Bilisan niyo." Nagmamadaling pumunta ang dalawa sa harapan, at sinundan ang mga gwardya palabas. Desperado si Elaine sa loob. Sa sandaling isara ng mga gwardya ng bilangguan ang bakal na tarangkahan, naglakad si Gina Jones patungo kay Elaine na may madilim na mukha, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, "Ikaw ay medyo mabait, maglakas loob na pagbintangan ako." Si Elaine ay bumagsak at nagsabi, "I'm sorry, nalito ako saglit, please patawarin mo ako this time." "Patawarin ka." Tinaas ni Gina Jones ang kanyang braso at sinampal si Elaine, na direktang nagdrawing at nahihilo. Dumating din ang matandang Mrs. Wilson na nanginginig, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at humakbang direkta sa mga daliri ni Elaine. She cursed, "Ikaw na isang aso. Nabugbog ka pa yata ng mas kaunti. Teka, babayaran pa kita? Kailangan kong manatili dito ng 15 araw, at mararamdaman mo na mas mabuti ang 15 araw na ito." Si Gina Jones sa gilid ay nagmamadaling nagsabi, "Lady Wilson, mahirap mahati sa isang selda na kasama itong unfilial bastard. Kung ako sa'yo, siguradong mag-aatubili akong umalis pagkalipas ng 15 araw. Hindi na ako makapaghintay na bugbugin siya ng 5 o 6 na beses araw-araw para maibsan ang puot." Paulit-ulit na tumango ang Lady Wilson at sinabing, "Kung kaya ko siyang talunin araw-araw. Hindi na ako aalis para maging tapat." Bumagsak si Elaine at bumulong, "Mom, patawarin mo lang ako. Kung hindi mo ako sinaktan o hayaan itong babae na saktan sa hinaharap, mag-aayos ako ng kwarto para sa iyo sa Thomason, okay?" Malamig na sumimangot ang Lady Wilson, "Gago ka ba? Hindi mo alam kung hanggang kailan ka mananatili dito, paano mo maayos ang kwarto sa akin?" Sabi ni Elaine, "Bibigyan kita ng liham kapag nakalabas ka. Kunin mo at hanapin si Claire. Kapag nalaman ni Claire kung ano ang nangyayari, at tiyak na hahayaan kanyang manirahan.
Kumunat ang noo ng Lady Wilson at nagtanong, talaga? Tumango si Elaine at umiyak, hindi mo alam kung ano ang kaya ni Claire. Siya ay aking anak, kung sasabihin ko, siguradong papayag siya. Biglang nag-atubili ang Lady Wilson. Upang sabihin ang pagkapuot kay Elaine, ito ay higit pa sa pagkapuot, ang uri ng pagkamuhi sa buto. Gayunpaman, ang tukso ng unang grade villa ni Thompson ay medyo malaki. At saka, si Elaine ay hindi pa alam kung hanggang kailan siya makulong dito. Pagdating ng oras para manirahan sa first grade villa ni Thompson, hindi ba magiging cool kung si Elaine ang hamarang? Sa pag-iisip nito, handa nang sumang-ayon ang Lady Wilson. Kaya agad niyang sinabi, Elaine, maaari kang sumulat ng isang liham, at ililibre kita hanggang matapos mo ang pagsusulat, at hindi na kita sasaktan. Si Elaine ay tuso sa kanyang puso at sinabi, Mom, huwag mo akong saktan sa hinaharap. Kailangan mong isulat ito sa araw na umalis ka. Ang Lady Wilson ay hindi nalilito at sinabi ng matalas, gusto mo akong paglaruan? Kung hindi mo isusulat ang tungkol dito, hindi ba ako maloloko mo? Sinabi ni Elaine, maaari akong sumumpa sa langit, susulat ako sa iyo. Malamig na sumimangot ang Lady Wilson. Hindi ako naniniwala sa iyong sumpa. Sa pagkakataong ito, ngumiti si Gina Jones sa gilid at sinabing, Lady Wilson, hindi ba madali? Kung siya ay magsusulat na, ang lahat ay maayos na ngayon, ngunit kung hindi siya magsulat, saktan siya ng 10 o 20 beses sa isang araw, sa tingin ko hindi siya marunong magsulat. Tama, sumigaw si Elaine, hindi mo magagawa ito. Papatayin ako nito. Hindi ka magkakaroon ng mas magandang buhay kung papatayin mo ako. Ngumiti si Gina Jones at sinabing, huwag kang mag-alala, ito ay talagang nakamamatay. Atali ko ang iyong mga kumot sa mga beam ng silid, at pagkatapos ay ibitin ang iyong katawan. Sasabihin ko na nagpakamatay ka dahil natakot sa iyong kasalanan. Kabanata 827. Sa ilang salita, tinakat ni Gina Jones si Elaine na halos mabasa ang kanyang pantalon. Hindi niya pinagdudahan ang mga salita ni Gina Jones, dahil tila ganoon din si Gina Jones na mabisyo, kasabay ng pagbugbog niya sa kanya ng napakalakas ngayon, kaagad naglagay ng psikolohikal na anino sa kanya. Umasa ang matandang Mrs. Wilson kay Gina Jones para suportahan ang sarili, kaya sinipa niya si Elaine at sumigaw. Magsusulat ka na ba o hindi magsusulat? Masakit na sigaw ni Elaine at sinabi, magsusulat na ako, magsusulat na ako. Sinampal ulit siya ni Gina Jones at nagmura. You are a cheap bone. Sabihin mong mabuti kung hindi ka sumasang-ayon. Magiging honest ka kung masaktan kita. Si Elaine ay labis na nagkasala at nagmamadaling nagpahayag. Hindi mo sinabi sa akin ng maayos.
Gagawin ko pagdating mo. Kinagat ni Gina Jones ang kanyang mga ngipin, itinaas ang kanyang kamay at malakas na sinampal si Elaine at nagmumura. Nangahas kang sumagot sa akin. Sinampal siya ulit, ang dalawang ngipin sa harapan ni Elaine ay nakalugay. Naramdaman na lang ni Elaine na biglang bumagsak ang pang-itaas na labi, at ang dugo ang amoy niyang bibig ay natunaw. Ang dalawang ngipin ng itaas na panga sa harapan ay pinukpok sa bibig at halos mapalunok ng mag-isa. Iniluwa niya ang mga ngipin sa kanyang bibig sa pagmamadali, tumingin sa dalawang dugo ang ngipin sa harapan, umiiyak ng masakit sa puso. Patayin mo na ako, ayoko nang mabuhay. Tumayo si Gina Jones at sinampal si Elaine ng ilang beses at nagmura. Ano ang tawag mo sa akin? Ipinapakita ng buong detention center na malakas ang boses mo. Si Elaine ay umiiyak ng husto habang tinatakpan ang kanyang mukha, ngunit ang matandang ginang Wilson ay nanginginig sa excitement. Hinawakan niya ang buhok ni Elaine, pinagpag ito ng malakas at nagmura. Bakit ka umiiyak? Sa unang baitang ng Thompson, hindi ba magaling ka? Bakit ikaw ay umiiyak ngayon? Bakit hindi mo hayaang makita ng maraming preso, anong klaseng paaralan ang ginagawa mo sa Oris Hill, bilang number 1 vixen? Nagmamadali ring sinabi ni Wendy sa lahat sa oras na ito. Lahat, huwag kayong magpapaloko sa kanyang galing sa pag-arte. Ang taong ito ay matagal ng bali ang buto, at siya ay isang pusong lobo na bastard. Napakasama sa kanyang biyenan at nakatira sa unang baitang ng Thompson. Siya ay hindi kinuha ang walang tirahan na biyenan sa kanyang malaking villa. Ang pangunahing punto ay hindi niya binili ng mag-isa ang villa. Ang manugang niya ang nanloko sa labas. Natigilan ang lahat, at ang ilang tao ay bumulalas. Ano ang ginagawa ng kanyang manugang? Paano niya malilinlang ang isang malaking villa? Nagmamadaling sinabi ni Wendy, hindi mahalaga kung ano ang ginagawa niya. Ang susi ay upang baguhin sa anumang normal na tao. Huwag mag-alala kung paano nakuha ng manugang ang malaking villa. Mayroon kang pagkakataong manirahan at magpasalamat sa manugang. Siya ay hindi. Araw-araw, hinihikayat ang kanyang anak na hiwalayan ang kanyang manugang. Sabi mo, para sa ganitong uri ng walang utang na loob na vixen, ang paghagupit sa kanya ng ilang beses, ay hindi katumbas ng paggawa ng mga bagay para sa langit. Paulit-ulit na tumango ang lahat. Anyway, kahit anong marinig nila, akala nila ay hayop si Elaine, kaya kahit papaano masama ang laban niya, hindi niya maaalis ang puot na ito. Sa oras na ito, si Elaine ay nakaupo lamang sa lupa at umiiyak habang nakahawak ang kanyang kamay sa mukha. Hindi matapang na magsabi ng salita. Sa oras na ito, hinagisan siya ni Gina Jones ng isang piraso ng papel at panulat, at sumigaw ng malamig.
Magsulat ka na, kung hindi ka magsulat ng maayos, sasampalin kita. Napalunok lamang ng galit si Elaine, nanginginig na kinuha ang panulat at nagsimulang magsulat sa papel. Matapos isulat ang liham, inagaw ito ng matandang Mrs. Wilson at tiningnan ang nilalaman. Nalaman niya na si Elaine nga ay nagsulat at hiniling kay Claire na lutasin ang silid para sa pamilya ng apat. Agad siyang naging proud sa kanya at nakangiting sinabi, "Ito ay mabuti. Ngayon, makalipas ang 15 araw, wala kang pagkakataong tamasahin ang Thompson. Pupunta ko kasama si Noah, at masisiyahan sina Harold at Wendy para sa iyo. Dito ka lang." Nang maisip ni Elaine na maaari siyang manatili sa bilangguan sa natitirang bahagi ng kanyang buhay, hindi siya nakakatulong na umiyak ng masama. Sa sobrang inis ni Gina Jones, dumiretso siya at sinipa siya at sinabi, "Bakit ka umiiyak?" Sobrang nakakaasar. Hinawakan ni Elaine ang lugar kung saan siya sinipa at nagtanong, "Di ba sabi mo hindi mo na ako sasaktan?" Tumango si Gina Jones at malamig na sinabi, "Sinabi ko, ngunit pinagsisisihan ko ito ngayon, hindi ba?" Nang marinig ito ni Elaine, nagalit siya agad kay Gina Jones na walang hiya, at nagmamadaling sinabi kay Mrs. Wilson. "Mom, nangako ka sa akin, hindi mo hayaan na saktan ako pagkatapos kong isulat ang liham. Ano ang ipinangako ko sa'yo?" Ang matandang Mrs. Wilson ay tumingin sa kanya, kinurot ang loob ng kanyang braso gamit ang isang magaspang na kamay at nagmura. "Napakayabang mo, iniisip mo talaga na maaari kang magsulat ng isang tala. Hindi ka ba binubugbog? Baka hindi ka makalabas sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Magkakaroon ako ng pagkakataon na saktan ka sa susunod na 15 araw. Kabanata 828. Pagkatapos magsalita, itinaas niya ang kanyang kamay at muling sinampal si Elaine, at malamig na sinabi. Mula nang gusto kang pakasalan ni Jacob, nakita kitang hindi ka aya-aya sa mata. Naiinis ako sa loob ng maraming taon. Kailangan kong kumita ng sapat na pera. Si Elaine ay sira na talaga. Hindi niya inaasahan na magiging napakawalang hiya ni Old Mrs. Wilson. Kung sasabihin mo ang anumang sinabi mo noon, babaguhin mo ang iyong opinyon. Gayunpaman, wala siyang kinalaman sa kanya ngayon. Kahit nakasama nitong si Gina Jones dito, wala siyang lakas ng loob na magsabi ng kahit isang salita ng kawalang kasiyahan. Sa pag-iisip nito, labis na nalungkot si Elaine, at umaasa lamang na isa itong bangungot at mas maaga siyang magising. Maya-maya, bumalik ang dalawang taong lumabas para kumuha ng pagkain na may dalang dalawang malaki na mga plastic na basket. Sa loob ay lahat ng aluminum alloy na lunchbox na may pare-parehong mga detalye, mga kagamitan sa pagkain, pati na rin ang nakaimpake na kanin at mga ulam sa loob.
Ang lahat ay eksaktong pareho. Pagkapasok ng dalawa sa pinto, may sumigaw, "Kumain na tayo, kain na tayo." With that said, tumakbo siya at kumuha ng lunchbox, saka binuksan at masayang kumain. Nagugutom na rin si Gina Jones, kaya binalak niyang paalisin pansamantala si Elaine at kumain muna. Ang matandang ginang Wilson at Wendy ay nagugutom din, lumapit upang kumuha ng kahon ng pagkain. Pagbukas pa lang ni Wendy, nakita niyang may dalawang square sa lunchbox harap niya. Ang isang parisukat ay para sa mga gulay at ang isa naman ay para sa kanin. Ang punto ay mukhang pamilyar ang ulam na ito. Si Wendy ay nasa sabik na nagsabi, "Oh, kumain ng duck rack at pakuluan ng repolyo ngayong gabi. Ayos lang." Bumalik sa katinoan si Wendy, at nagtaka kung bakit pamilyar ang pagkain ito. Tanghali na lang pala itong kumain. Nang maisip niya ito, medyo naduduwal siya. Ang sikmura na noon pa at parang busog na sa gutom. Walang pakialam ang Lady Wilson, tinanong niya si Wendy habang kumakain. "Wendy, bakit ayaw mong kumain?" Umiyak si Wendy at sinabing, "Lola, ano ang pagkakaiba nito sa ginawa mo sa tanghali?" Sinabi ng matandang Mrs. Wilson, "Mas maganda ito kaysa sa niluto ko, malalaman mo sa pamamagitan ng pagtikim nito." Bumuntong hininga si Wendy at sinabi, "Kung gayon, sapat na ang lasa ko na ito." Pinaalalahanan siya ni Gina Jones, "Bata, ang sarap ng pagkain na ito. Kung hindi mo ito kakainin ngayon, kailangan mong maghintay hanggang bukas ng alas 7 ng umaga. Kung ikaw ay gutom sa gabi, matutulog ka na walang hapunan." Nagmamadaling tanong ni Wendy, "Kung gayon, maaari ba akong tumigil sa pagkain at kumain kapag nagugutom ako?" Sinabi ni Gina Jones, "Ito ay tumatagal ng kalahating oras upang kumain, at pagkatapos ng kalahating oras ay may darating, upang kolektahin ang mga kagamitan sa pagkain. Kung gusto mong magbilang, maaari mong alisin ito kung hindi mo ito kakainin. Maliban kung ibuhos mo ito sa iyong hugasan, at maghintay hanggang sa ikaw ay magutom upang kumain kasama ang palanggana sa gabi." Wendy was spoiled for so many years, how could she stand this, hindi niya mapigilan. Nauuhaw kapag naisipan niyang kumain sa palanggana, kaya dali-dali niyang kinagat ang kanyang labi at sinabi, "Pagkatapos ay kakain ako ng dalawang kagat." Kabanata 829. Si Elaine na nabugbog ay gutom na gutom na, ang kanyang dibdib laban sa kanyang likod.
Noong tanghali, katatapos lang kumain ni Charlie, ngunit hindi pa siya nakakain, at pagkatapos ay inaresto ng pulis. Matapos ang buong hapon hanggang ngayon, kasabay ng pagkabigla at pambubugbog, ang pisikal na katawan ay pagod, kaya nagugutom siya. Kaya maingat siyang gumapang, kumuha ng lunchbox mula sa plastic basket, at pumunta sa kanto para kumain mag-isa. Biglang sumigaw si Gina Jones sa kanya. Ano ang ginagawa mo? Nagmamadaling sinabi ni Elaine, gusto kong kumain. Kumain. Sumigaw si Gina Jones. Ikaw bastard na hindi anak ng kanyang biyenan, may mukha ka pang kumain. Biglang nabulunan si Elaine, ngunit hindi niya alam kung paano sasagutin si Gina Jones. Si Gina Jones na hindi nasisiyahan sa oras na ito. Ano ako? Halika dito, lumapit ka sa akin. Napasuray-suray lang si Elaine sa kanya, tumango at yumuko, at sinabi, Ate, ano ang gusto mong gagawin? Inagaw ni Gina Jones ang lunchbox sa kamay ni Elaine at malamig na sinabi, Hindi ka karapat-dapat na kumain, umalis ka na. Nang marinig ito ni Elaine, umiyak siya at sinabing, Ate, hindi pa ako kumain simula kaninang umaga. Nagugutom at mahilo na ako ngayon. Kailangan mong maawa sa akin at hayaan akong magkaroon ng dalawa kagat. Kumain, nakangiting sabi ni Gina Jones. Ikaw ay isang taong nakatira sa unang klase ng Thompson. Hindi ba nababawasan ang presyo ng ganitong uri ng pagkain? Umiyak si Elaine at sinabing, Ate, gutom na gutom na ako. Mangyaring maawa at hayaan mo akong kumain ng dalawang kagat. Hindi mo kayang panuorin na mamatay ako gutom. Malamig na sinabi ni Gina Jones. Huwag kang mag-alala, hindi ka mamamatay kung hindi ka makakain ng 2 o 3 araw. Nagmakaawa si Elaine, pero nagugutom na talaga ako. Naiinis na tanong ni Gina Jones. Wala ka bang katapusan? Sinasabi ko sa iyo, mas mabuting umalis ka sa isang tabi. Magsabi ka pa ng isang salita, maniwala ka o hindi papatayin kita ngayon. Tiningnan ni Elaine ang mabangis na hitsura ni Gina Jones, at ang kanyang puso ay nanginig, agad na bumaba ang hinaing. Natatakot siyang bugbugin muli siya ni Gina Jones, kaya nagtago na lang siya sa sulok na mag-isa. Pinapanood si Gina Jones na kumakain ng sarili niyang pagkain. Sa Thompson Villa, naghahanda si Charlie ng hapunan sa malaking kusina ng Thompson. Sabay na bumalik sina Claire at Elsa. Pagka-uwi ni Elsa ay nagmamadaling pumunta si Elsa sa kusina na nagsasabi, Nako, naparito ako upang manirahan sa iyong bahay, at nagdulot sa iyo ng kaguluhan. Hayaan mo akong tumulong sa mga gawaing bahay. Pagkatapos magsalita, pumunta siya sa kusina at nahihiyang tinanong si Charlie.
Mayroon ba akong magagawang tulong? Sinabi ni Charlie, kung wala ang iyong tulong, maaari kang lumabas at manood ng TV kasama si Claire. Pero ayokong manood ng TV. Nahihiyang sumagot si Elsa, gusto lang kitang tulungan, ayos lang ako. Hindi alam ni Charlie kung ano ang iniisip niya, at nagmamadaling sinabi. Hindi talaga kailangan, nakasanayan ko ng magluto mag-isa. Maaari kang umupo at maghintay ng hapunan. Habang nagsasalita, pumasok si Claire sa kusina at tinanong si Charlie. Charlie, nakita mo ba si Mom? Kabanata 830. Hindi. Nagkunwaring nagulat si Charlie at nagtanong. Ano ang problema? Hindi pa ba nakauwi si Mom? Hindi, sabi ni Claire. Akala ko pupunta siya sa isang party kasama ang mga kaibigan niya, pero tinawagan ako ng kanyang kaibigan ngayon, at sinabing hindi na niya makontak ni nanay simula noong hapon. Patuloy silang naghihintay na kumpirmahin niya ang dinner, ngunit wala silang mahanap na sinuman. Tinanong ko si Dad, sinabi ni Dad na hindi niya alam kung nasaan siya, kaya gusto kong tanungin ka. Walang pakialam na sinabi ni Charlie. Hindi ko talaga alam kung saan pumunta si Mom. Tinanong niya ako tungkol sa pera noong tanghali, sinasabi na siya ay magdi-dinner kasama ang mga kaibigan, ngunit sinabi ko na si Dad ang namamahala sa pera ngayon. Sinabi ko na kung may pahintulot ni Dad, ibibigay ko sa kanya ang pera. Medyo galit pa si Mom. Tumango si Claire nang may pag-iisip at sinabi sa sarili. Medyo kakaiba ito, wala siya sa bahay, at hindi pumunta sa party kasama ang mga kaibigan. Saan siya pumunta? Nagkibit balikat si Charlie at sinabing, siguro nakahanap na siya ng mapaglalaroan ng mahjong, tama ba? Sabi ni Claire, hindi iyon nangangahulugan na naka-off ang telepono. Hindi makontak hanggang ngayon. Hindi pa ako nakakaranas nito dati. Paano kung mawala ng kuryente ang telepono? Sabi ni Charlie, huwag kang mag-alala, nasa hustong gulang na si Mom, dapat kaya niyang alagaan ang kanyang sarili. Napabuntong hininga si Claire, bagaman siya ay nasa hustong gulang na. Ang kanyang estilo ng pag-arte ay hindi kasing husay ng isang bata. Natatakot talaga ako na malagay siya sa gulo kahit saan. Nagtatakang tanong ni Elsa, hindi mahanap si Auntie? Oo, sabi ni Claire na may pag-aalala. Hindi makapasok ang telepono. Pagkatapos magtanong tungkol dito, walang nakakita sa kanya. Sa oras na ito, lumapit si Jacob sa kusina at nagtatakang nagtanong. Bakit kayo nandito sa kusina? Tinanong siya ni Claire, Dad, tinawagan ka ba ni Mom? Bakit hindi pa siya umuwi? Sobrang late na. Nang marinig ni Jacob na nagtanong siya tungkol kay Elaine, malamig siyang ngumiti at galit na sinabi. Alam mo, pabayaan mo siya, baka magkaproblema tayo. Matapos malaman na nawala ang lahat ng pera ni Elaine sa bahay.
Hindi nasisiyahan si Jacob at hindi na nakapagtago si Elaine. Nitong mga nakaraang araw, nang makita niya si Elaine, naalala niya na ang lahat ng pera ay nawala, kaya gusto niyang lumabas si Elaine na baliw, at ayaw na niyang makita si Elaine. Walang magawang bumuntong hininga si Claire at sinabing, "Dad, alam kong may ginawang mali si Mom, pero humingi na ng tawad si Mom, at alam niyang mali siya, kaya huwag ka nang magalit sa kanya. Paano kung napilitan siyang tumakas sa bahay?" Tumakas sa bahay? Ngumiti si Jacob ng masama at sinabi, "Kung kaya niya talagang tumakbo ng malayo sa bahay, pupunta ako sa Luohan Temple para magsunog ng insenso, at sumamba kay Buddha ngayong gabi para magpasalamat. Pinakamainam kung maaari siyang maging katulad ni Horia. Direktang mawala dito sa mundo, kaya talagang gumaan ang loob ko." Nakaramdam ng kaba si Claire nang marinig niya ito. Ang relasyon sa pagitan ng kanyang mga magulang ay naramdaman niyang isang malalim na kawalan ng kapangyarihan. Pagkaraan ng ilang sandali ng katahimikan, sinabi niya, "Dad, gaano man kalaki ang pagkakamali ni Mom, mahigit 20 taon na kayong magkasama. Hindi mo ba mapapatawad si Mom?" Ikinaway ni Jacob ang kanyang kamay. "Patawarin ko siya, hinding-hindi ko siya mapapatawad sa buhay ko." Pagkatapos magsalita, inilagay ni Jacob ang kanyang mga kamay sa likod at dahan-daang lumabas. Napabuntong hininga si Claire at paulit-ulit na nag-alinlangan bago sinabi kay Charlie. "Charlie, ikaw ay maraming kakilalang mga tao sa Ores Hill. Mukhang maganda ang relasyon mo kay Mr. Orville, maaari mo bang hilingin sa kanya na suriin ito?" Sinabi ni Charlie, "Ang aking asawa, ang mga bata, kung minsan ay lumalabas upang maglaro ng medyo late. Si Mom ay lumabas noong hapon. Ano pa ang dapat ikabahala? Naglalaro siya ng mahjong at nakaupo sa mesa ng mahjong. Ang bilog ay hindi kailanman babangon. Kung talagang nagpunta siya upang maglaro ng mga baraha, kahit na ibalik natin siya sa Ores Hill, baka hindi natin siya mahanap." Kinagat ni Claire ang kanyang mga labi at nag-isip sandali, at pagkatapos ay sinabing, "Bueno, maghintay tayo. Kung siya ay hindi uuwi ng alas 10, tatawag ako ng pulis." Magsumbong sa pulis. Awkward na sabi ni Charlie. "Di ba, ang mga pulis ay kadalasang abala, kaya huwag mo silang pakialaman sa ganitong bagay." Paano mo gagawin yon? Seryosong sinabi ni Claire, nawala na ang nakatatandang tiya at hindi matagpuan. Paano kung si Ina ay kapareho niya? Kung hindi ko makita si Mom ng alas 10, samahan mo lang ako sa police station.